Magandang araw mga kabayan. Binisita natin ang ating talong. Ito. Itong marami-rami na din ang ano naani natin dito. Dahil kasi halos mga apat na beses na ako nag-aani sa <laughs> talong na ito. Itong ginagawa natin kapag kagartong malamig ng simoy ng hangin, ang kailangan ano, pabawasan natin yung mga garto, yung mga ito, yung mga dahon na ganyan nakuha, itanggalin na natin. Kaya tanggal na yung mga gayan. Kasi pagka ano, taglamig, kailangan nila ng ano, yung init ng ano eh, siyempre pagka taglamig madalang naman na mga ano sila ng init. Ngayon, kaya kailangan tanggalin natin yung mga garto, yung mga magugulang na dahon. Kapa, para pagka ang nagkataon na uminit, ay agad maiinitan yung kanilang mga ano, kanilang mga tangkay. Importante kasing mainitan yung kanilang mga tangkay dahil ano, para makagawa sila ng mga bunga. Na ano. Kaya ganyan kasi ang, ang mga talong kasi, yan ay kapag ka sobrang lamig ay ayaw naman nila yung bumunga. Pagka, pero pagka naman halimbawa yung ano, sobrang init, ayaw din niyang bumunga, kaya lagi lang nasa normal. Kaya nga sa Pilipinas, ang mga talong yung ano, yung bubunga. Kasi maganda kasi ang klima sa Pilipinas, yung hindi masyadong mainit, hindi rin masyadong malamig. Kaya ang mga talong maano, mabunga. Eh ngayon, yung gartong gagawin naman natin dito kapag ka, ano, dito kasi pagka nakainit, sobrang init. Pag naman nakalamig, sobrang lamig. Kaya ngayon, ang technique na lang ay tayo na lang ang ano, gagawa ng paraan kapag ka ganun lumalamig na, yung mga magugulang na dahon, tanggalin na natin. Tanggalin natin sila para kuwan, para pag uminit, agad direkta agad na makakatama yung init ng araw sa ano, sa tangkay ng ano, ng talong. At saka yung isa pa, pagka kayo may tanim na ganito, huwag niyong hayaan na ano, na gumulang ang mga bunga. Kaya kahit halimbawa nakita niyo medyo malaki-laki, kahit nakita ang tingin niyo mura pa, parang hindi, sa kuha niyo hindi pa pwedeng Tanggalin yung kanyang bunga, eh basta may laman na eh kuhanin nyo na. Kasi lalo itong halimbawa ay tayo na may mga busy, busy sa buhay, eh kaya wag na nating antayin na gum-, gumulang. Dahil kasi ang ganito kasing halaman, ang tending kasi na na yan ay sila ano, yung kang mag, uh, circulate yung buhay nila. Halimbawa, yung generation, para bagang halimbawa, yung makatapos agad ng generation, ang kuha nila, yung kanilang senyales na sila'y nakaabot na dun sa kanilang pinaka sagad na ano, ay yung makapagbigay sila ng bagong ano, yung bago na uli na susunod na generation. Ngayon, kapag ka sila'y nakapagpagulang na, ay ang ginagawa nila, sila'y nagtatanda na, hindi na masyado silang nagkakakain, hindi na sila masyadong naglalalago. Dahil kasi ang ano na yun, meron na silang nagawa na susunod na generation eh. Kaya ano, hindi na sila masyadong kumakain. O, ibig sabihin, mamamahinga na sila. Dahil tapos na yung kanilang ano dito, yung kanilang pinaka-obligasyon sa ano, sa mundo. Kaya ganyan ginagawa. Ngayon, para maiwasan yun, ang gagawin na ang gagawin ninyo kapag ka, ano, basta may laman na, yung talagang laging silipin nyo yung mga ilalalim, baka kasi baka magulangan siya. Kaya iwasan nyo yung siya magugulangan para patuloy siyang lalago at lalago ng lalago. Ngayon, ang isa pa din sa halaman, eh siyempre, ang halaman kailangan talaga ng ano, na, na yung nutrisyon. Kaya siyempre ang halaman din eh ano, maganda kung sana kung ating nataniman eh ano, masustansya. Kaya hindi na kailangan. Eh sa atin ang lupa, napakaswerte nga ng Pilipinas at ng Pilipino at ng lupa sa Pilipinas ay napaka taba. Kaya nga kapag kami ano, nagtanim doon sa kuwan eh ano, kahit di mo na nga abunuhan eh. Kasi dati ako nagtanim dyan ng ano, ako nasa Pilipinas. Kami nagtatanim ng ano, ng talong. Hindi ko na nga inaabunuhan eh. Ano sila, bunga ng bunga. Kaya napakagandang taniman ng lupang ng Pilipinas. Hindi na nga ako nag-ano, nag-aabono. Kaya ang, ang kailangan lamang yung ano, ganito ang gagawin ninyo kapag ka, halimbawa, yung mga dahon, di na ninyo rin ilagay katulad ng ginagawa ko. Tingnan nyo yung mga dahon ko pinagtatanggal. Yan ha. Nandyan lang sa baba. Yan kasi ang kanilang nang magiging ano, fertilizer. Hindi na tayo bibili pa ng mga fertilizer para ilagay. Yan ang gagawin ninyo. Yung mga ano, halimbawa kayo yung nag, nag-alis kayo ng damo. Tingnan nyo yan, katulad na yan, oh. Oh.
Ganyan, hindi kaya diyan ko lang inilalagay. Halimbawa, nag-ano kayo ng kalabasa, yan yung lagay diyan sa ano, sa ito pag nabulok, yan ang fertilizer. Katulad yung dati yung mga melon, pakwa, no? Ito nyo, diyan ko nilalagay sa ano. Kung kapag ay nabulok, yan ang fertilizer. Kaya ang mangyari, ang lupa, pataba na pataba. Kaya, o siya, sige, maraming salamat. Ayun nga palang mga kung nanonood, sa nanonood, eh, maraming salamat sa inyong panonood at huwag sana kayo magsasawa na manood. Kaya kung tayo may tanim na talong, ganito lang ating gagawin para siya ay patuloy na mamunga. Huwag nating hahayaan na siya ay magulangan, yung mga bunga ay mahinugan. Sa kawa, kuha na agad ng kuha. Tanin nyo ito. Ay lalaki pa yan, pero ang kinukuha, kinuha ko na kasi busy tayo eh. Kaya mamaya biglang may trabaho tayo ng matindi, eh, hindi natin makakuha hanggang sa baka magulangan siya. Kaya kuhain agad natin. O sige, maraming maraming salamat. Nga pala hindi pa nakapag-subscribe, ay paki-subscribe naman. Pindot na agad yung subscribe para pagka may kwento tayo na alaman. Sige, maraming salamat.